Usap-usapan sa social media, kada may event na pinupuntahan ng DonBelle, lagi daw inahatid ni Donny Pangilinan si Belle at laging nagpapaalam sa mami ni Belle. At eto pa ang nakakakilig, hawak-hawak ni Belle Mariano ang kanilang picture ni Donny Pangilinan. Grabe, iuwi niya ang kanilang picture. Grabe, fully booked talaga ang DonBelle ngayong January twenty twenty-four. Dahil si Belle Mariano may fan meet sa Waterfront Cebu Hotel and Casino sa February seventeenth, twenty twenty-four, five P M. O diba may lumabas na picture talagang bago iniwan ni Donny si Belle, talagang magkatabing magkatabi sila. Talagang inalaan ni Donny ang kanyang time bago siya pumunta sa kanyang promo. Grabe talaga sila magmahalan. Ibang-iba sa lahat ng love team at ibang relationship.